Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo twenty. Ngayong araw ay nagsisilbing isang masaya at makulay na simula ng panahon ng Gemini, isang mahalagang paanyaya para sa iyo upang yakapin at tanggapin ang masiglang enerhiya na likas mong taglay. Sa pagningning ng araw sa iyong tanda, maaaring maramdaman mong umaapaw ang iyong sigla at kasiyahan sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang enerhiya mong ito ay tila sinag ng araw na tumatagos sa mga ulap, liwanag na umaabot hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Napakahalaga na bigyan mo ng atensyon ang epekto ng iyong kasiyahan sa iyong mga iniisip at ginagawa, sapagkat ang iyong kagalakan ay hindi lamang nakapagpapasaya sa iyo, kundi nakakahawa rin sa iba. Maaaring ang isang ngiti mo ay makapagpabago ng buong araw ng isang tao, o ang iyong masiglang presensya ay magsilbing inspirasyon sa isang nangangailangan ng liwanag sa gitna ng kanilang kalungkutan. Ang araw na ito ay isang paanyaya mula sa universo na tuklasin ang malawak at misteryosong universo ng iyong panloob na mundo. Sa ilalim ng tahimik na enerhiya ng panahon, pinalalakas ang iyong imahinasyon, pinupukaw ang iyong malikhaing damdamin, at iniimbitahan kang pasukin ang lalim ng iyong kamalayan. Maaaring mas mapansin mo ngayong araw ang mas malalim na damdamin, mas matitingkad na pangarap, o di kaya'y makakatanggap ka ng mga sulyap ng inspirasyon mula sa mga tila walang kaugnayang pangyayari. Ito ay magandang pagkakataon upang lumikha, magsulat, gumuhit, umawit, o kahit mag-isip ng mas malalim. Sa bawat sandali na pinipili mong makinig sa iyong puso at damdamin, lalo mong nalalapit ang iyong sarili sa iyong tunay na esensya bilang isang Gemini, isang kaluluwang uhaw sa kaalaman, komunikasyon, at paglalakbay ng isip. Habang nagpapatuloy ka sa iyong araw, panatilihing bukas ang iyong puso at isipan sa mga koneksyong maaaring bigla na lamang sumulpot. Maaaring may bagong kakilala kang makilala, isang estrangherong makakatabi mo sa pila, isang kapwa manlalakbay sa jeep, o isang matagal mo nang kakilala na biglang magbubukas sa iyo ng isang mahalagang kaisipan. Ang mga ganitong uri ng biglaang koneksyon ay hindi lamang pangkaraniwang pakikipag-usap, ito ay maaaring magsilbing pintuan patungo sa mas malalim na pag-unawa, mas makabuluhang relasyon, o bagong ideya na hindi mo inaasahan. Kaya't kapag may pagkakataong makipag-usap, makinig. Huwag balewalain ang maliliit na sandali, sapagkat dito madalas nagbubukas ang pinto ng pagkakataon.
Ang pagiging present sa bawat usapan, ang pagbibigay halaga sa mga salita ng iba, ay maaaring magbunga ng mahalagang kaalaman na makakatulong sa iyong mga susunod na hakbang sa buhay. Sa kabuuan, ang araw na ito ay hindi lamang pagdiriwang ng iyong likas na sigla at kasayahan, kundi isa ring paalala na may kapangyarihan kang lumikha ng mahika kapag niyakap mo ang iyong imahinatibong kaluluwa. Ang iyong kakayahan na makakita ng kagandahan sa mga simpleng bagay, ang pagnanais mong maunawaan ang mga hindi nakikita, at ang bukas mong isipan ay mga susi na magbubukas ng mas maraming pinto patungo sa bagong kaalaman, karanasan, at kagalakan. Magtiwala ka sa mga puwersang hindi mo nakikita, ngunit nararamdaman mo, mga gabay mula sa universo, mula sa iyong sariling intuisyon, mula sa puso mong patuloy na naghahanap ng kabuluhan. Ang hindi tiyak ay hindi kailangang katakutan, ito ay maaaring maging simula ng isang mas makulay at makabuluhang landas. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, karunungan, at komunikasyon. Pumili ng damit o bagay na bughaw upang paalalahanan ang sarili sa gitna ng kaguluhan ng mundo na mananatiling kalmado, bukas ang isipan, at mapagmasid. Ang iyong maswerteng numero ay labing isa, dalawamput dalawa, at tatlumput walo. Magandang gawain para sa araw na ito ang pagsusulat sa journal, paglalakad sa kalikasan, at pakikipag-ugnayan sa isang kaibigang matagal mo nang hindi nakakausap. Ang mga gawain na nagpapalalim sa koneksyon mo sa sarili at sa iba ay magdudulot ng kalinawan, aliw, at inspirasyon. Payo para sa araw na ito, huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng imahinasyon. Ang isang ideya, kahit gaano ito kaliit o kadali, ay maaaring magsimula ng isang bagay na makakaapekto hindi lamang sa iyo kundi sa maraming tao. Ang iyong mga ideya ay mahalaga. Ang iyong damdamin ay wasto. At ang iyong presensya ay may saysay. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaki o magarbo upang maging epektibo. Minsan, ang payak na presensya mo, ang pagiging tunay mo, ay sapat na upang makabuo ng positibong pagbabago. Habang nilalakad mo ang mundo ngayong araw, hayaang dalhin ka ng misteryo at ligaya ng panahon ng Gemini sa mga bagong abot-tanaw. Yakapin mo ang lahat ng bahagi ng iyong sarili, ang mausisang isip, ang pusong puno ng kwento, at ang espiritung sabik sa paglalakbay. Sa dulo ng araw, makikita mong hindi lamang ito isa pang araw sa kalendaryo. Isa itong paanyaya. Isa itong paalala. Isa itong biyaya. At higit sa lahat, ito ay isang panibagong simula ng pagtuklas sa sarili mong kahanga-hangang universo. Tandaan, hindi mo kailangang hintayin ang perpektong sandali upang simulan ang isang bagay na mahalaga. Ang perpektong oras ay ngayon. Ang tamang lugar ay kung nasaan ka. At ang mahalagang tao ay ikaw mismo. Maging bukas sa inspirasyon, maging totoo sa sarili, at lumikha ng mahikang hindi inaasahan, dahil sa araw na ito, ikaw ay hindi lamang sumasabay sa daloy ng buhay. Ikaw mismo ang gumuguhit ng bagong daan patungo sa mas makulay, mas malalim, at mas masayang bukas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.